Bago ngayong gabi, typhoon category na ang bagyong Uwan at nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility. Sa lawak ng saklaw nito, nagtaas na ang PAGASA ng wind signal number 1 sa ilang lugar sa bansa. At may babala na rin ng daluyong o storm surge sa loob ng 48 oras mula kaninang alas 8 ng gabi. Ayon sa PAGASA, posibleng lumakas ito bilang super typhoon ngayong weekend. Luzon ang inaasahang punteriya ng bagyong Uwan. Hanggang signal number 5 ang posibleng itaas na babala ng PAGASA. Kaya kabi-kabila na ang paghahanda sa mga tutumbuking lugar, lalo sa norte, pati na sa Metro Manila. May report si Ian Cruz.
Mga tumbang billboard ang isa sa mga markadong pinsala ng Bagyong Milenyo sa Metro Manila noong 2006. Kaya ngayon nagbabadya ang Bagyong Uwan, nagtutupi na ng mga billboard bilang pag-iingat.